Ganito pala ang ganap tuwing ako'y magtitinda. Kailangan maaga ako nagigising. Alas singko pa lang ng umaga ay, mag- ay magpapahatid na ako sa aking boyfriend na si Abel. Ayan, kailangan kong magayak ng maaga para mas maaga akong makatapos sa pagpre-prepare ng aking mga paninda. At, at kailangan mabilis ka sa pagkilos, lalo na iisa ko lang dito na nag-aayos ng aking mga paninda. Nakakapagod pero napakasaya kapag ikay kumita ng salapi dahil nga pinagpaguran mo at pawis yan. Kahit kunti ang kita sa pagtitinda, okay na. Pag naipon naman yon ay dadami. Kaya tiis-tiis lang, tiyaga-tiyaga lang, kahit pagod, huwag kang susuko. Malay natin balang araw dyan tayo aasenso. Kaya laban lang sa hamon ng buhay. At alam nyo ba, masaya ako dahil nga kumikita ako kahit konti, makaraos lang kami. Tulad na makapag-ipon lang ako ng pangkuryente namin, pang-internet, pamasahe ni Ashley, pagkain namin sa araw-araw. At makaipon ng kaunti, masaya na ako doon. Basta walang nagkakasakit sa amin, okay na ako doon. Kaya palagi rin ako nagpapasalamat kay God dahil nga wala sa aming nagkakasakit. May nagkakasakit man pero naaagapan. Kaya, kaya kapit lang tayo kay God dahil hindi naman tayo pababayaan yan, diba? Kahit marami ang pagsubok na dumarating sa atin, nandyan siya para makinig sa ating mga panalangin, o diba? Kaya huwag tayong susuko kahit anumang hirap ng buhay. Kaya ayan, laban lang tayo. Fast forward na nga pala tayo dahil nga yan, malapit ko nang matapos yung aking pagluluto. Mamaya magbubukas na ako dyan. Ayan, pati lumpia, niluluto ko na rin para pagbukas ko ay may nakaredy na. Kailangan ko rin maglinis-linis dyan para maganda namang tingnan yung ating pwesto at para mas lalo silang ganahang bumili sa ating paninda. Kasi nga kapag nakita nilang malinis ang iyong pwesto, iisipin din nilang malinis din yung kanilang kinakain at para lagi ring ubos yung ating paninda. O diba? Nagbubukas nga pala ako ng aking pwesto tuwing alas otso ng umaga para mas maagang makaubos. Kapag tanghali ka na magbubukas na ko, aabutin ako ng gabi niyan dahil nga ayaw kong umabot ng gabi, kailangan maaga pa lang, alas kwatro or alas singko ng hapon, magsasara na ako dahil nga ayaw kong abutan ako ng dilim. Kasi nga magluluto pa ako ng gabihan namin. Mahirap ang all around, kaya ang katawang lupa ko ay pagod na pagod. <laughs> Kaya minsan sarado ang aking pwesto dahil nga minsan di na kaya ng aking katawan. Kaya minsan sa bahay nagpapa-order na lang ako. Kaya pasensya na po sa mga nagtatanong kung bakit sarado ang pwesto ko. Kaya ayan, abang-abang na lang po sa mga post ko sa Facebook.
Kaya hanggang dito na lang. Maraming salamat po sa inyong bumibili sa aking mga paninda. Huwag sana po kayong magsasawa. Kaya bibili kayo palagi sa aking mga niluluto. Kaya ayan, hanggang dito na lang po. Thank you all. Bye-bye.